Buah. Buang mga manuka. Usa na ba mo eh? Ay, lupad-lupad. Nadagko na sila guys, no? Mga one fourth na. Ay, isang buwan na to guys. thirty-two days na to guys, thirty-two days. thirty-two kaadlaw na to guys, no? Mahigit isang buwan na ang ating uh, white leghorn. Uh, ibang klase pala to guys, no, ang white leghorn. Ma kagaya sa Bisaya guys, no. Oh. Oh. Tapos mga niwang man sila. Ah, guys. Ay, dara mo. Bitokon siguro ni mga manoka kay mga niwang man. Ano? Ayan guys, oh. Ayan guys, ang ating uh, one white leghorn. Ayo, ayo. Ayan na. Mga white leghorn na to nga manok. Hoy, ay tuktok ko ang kuan na to na to ha. Atong kamera. Tapos yan ang atong pinakain sa kanila guys, oh. two thousand five hundred na Integra guys. Ayan. two thousand five hundred nga Integra. Tapos yung tubig natin guys, ayan oh. Uh, ayan. Why mineral guys, mineral. So ito na ang ating update. Ika thirty-two day na sa ating mga manok. Kompleto na guys, no. May buntot na sila, pako, may mga kompleto na ang balahibo nila guys. Yung mga manok natin na white leghorn, ibang klase pala yung manok, manok na white leghorn guys, no. Ayan oh. Kita niyo guys na ibang klase ito. Diba? Ayan oh. Hmm. Ang ganitong manok. Ibang klase yung tapay nila guys, malaki ang tapay nila. Yung matagal sila itong guys, lumaki. So biruin mo isang buwan na, pero one fourth pa lang sila oh, mga one fourth pa lang ang timbang nila. Ayan oh. Oh, mga isog para ba? Ayan oh. Hmm. So yun ang update sa ating uh, mga manok guys, no. Yung sisiw natin na ilagaan, oh, ito na sila ngayon guys. Malaki na. Ano? Malaki na sila guys. Ah, parang kuha na to sila guys, no, kanang uh, pwede ba ka to itari guys, no? Yung mga manok nga. <laughs> Ibang klase man nga manok. Ayan oh, parang uh, mga Bisaya lang to guys. Ayan oh. Iba, hindi, ibang klase pala to na manok. Ibang klase para sa uh, ibang klase ba? Kagaya ng mga Bisaya, ganun sila oh. Ayan, ayan, ayan na guys, ang ating manok.
White leghorn. Puro lalaki sila pito guys. Hmm. Puro lalaki sila. So ayan ang mga guys ang update sa ating mga manok na white leghorn. So muna guys. <laughs> Thank you so much guys. Ika trentay dos na kaadlaw ang ating manok na white leghorn. Hindi blackshamo guys, white leghorn to ang lahat. Yehoo!